What's up mga ka-dragon? Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, ngayong hapon ay pupunta po kami dito sa Barangay Murta. Mamimili kami ng mga ano, pwedeng itanim dun sa, sa ating bukid. Bibili siguro kami ng talong, sili, tsaka kamatis. Yung ano, yung patola tsaka upo, meron na kaming buto. Siyempre, kasama natin si Balong at siyempre ang ating driver, si Kuya Dan. Ang pagbabalik ni Kuya Dan.
Hello! Dahil marami, marami nang
Ayan.
Nabuhay.
nakakamiss Dan.
Nabisi.
Nabuhay.
Isang buwan nagbakasyon sa Magsaysay. <laughs> Sana all pa baka bakasyon lang sa Magsaysay.
Sabi niya, ba't nawala na si Gardo?
Hindi na bakasyon, naghanap buhay.
Naghanap buhay sa Magsaysay, nakarating ng kabilang bayan.
Doon ang ano eh, doon ang hanap buhay eh.
Nag-itim si papa mo. Balong ah, na nagbakasyon baliktad, imbis na magputi, nag-itim pala.
Tapos nag-long hair yung buhok. Para, para ka rin bang nagpunta ng kuna, Pangasinan.
Maganda din din yung gulay dito eh na. Kamatis. Ay, hindi pala Murta yon. Anong ano, Magbay. Sa Magbay.
Hindi naman sobrang dami ang bibili natin, kaya kapag naman mabili tayo.
Ito oh.
Ayun o, yung ano nila. Saan ba yun? Oh, may dala rin silang isda.
Sana guys open pa.
May isda, ano?
Ay, maganda rin yung sa may fish pan eh.
Sige, bili rin tayo.
Kaya lang, isang tray na mabili niyo.
Ay, hindi pwede nga.
Aywan ko lang.
Hindi, per, per, per piraso lang po.
Hindi, meron man sila pero ganun, te, oh.
Ay, ito hindi. Ay, per puno. Ah, okay.
Sige, bili tayo.
sixty lang po isang puno. Yung malaki na na yun.
Oh, di ba guys, ang luwang oh.
Punta lang tayo doon. Bili kaya ako ng isa't isa isang kwan.
Wow, ang dami eh.
Wow! Oh, sarap pabili.
Hmm, masarap. Ang ganda ng mga sili oh.
Kuya, tanim niyo to?
Kuya, anong sikreto na yan at ganyan kataba?
Ay, tanim. Oo. Na, tanim kamatis.
Pwede mag Wow.
Ay, ito malaki na. Oh, wow, di tarong ni kadami ah.
Wow.
Wow.
Magkano isang ganito kuya tray?
two hundred lang po, madam.
Sa sili?
Opo, two hundred lang.
Yung talong po ay ganun din.
Ganun din po.
Kaysa magpunla pa kami guys, hindi pa sigurado kung mabuhay lahat. Kaya dito na tayo sa buhay talaga.
Yung mahaba talaga?
Ito kuya.
Ito yung katamtaman lang?
Ah, katamtaman lang po yan.
Ano bang mas maganda, yung katamtaman o mahaba?
O yung mahaba?
Bumaba.
Nakadepende. <laughs>
Nakadepende na.
Oh.
Yung bilog, maganda rin.
May bilog kayo dito kuya?
Ah, yung bilog po wala. Kasi madalang po nag-
Sarap din yun eh, yung pangpakbet na talong.
Pampakrito, pampakte.
Yung ganyan lang oh,
Ito, bago na ano oh, kamatis.
Ganda ng talong.
Kagaling nyo man mag ano, pabuhay.
Kasi pag mahaba naman, uudin kasi yun.
Tayo pag nagpunla, nako. Lupa.
Saan daw yung, yung katamtaman? Ito yan.
Ito, doon yung mahaba.
Hindi mahaba.
Doon na lang din sa katamtaman, kahirap pag mahaba eh.
Mas maganda yung mahaba pag may ano.
Sa katamtaman lang tayo, huwag tayo siya masyadong mahaba. Di ba ang tiligaya?
Ba't ka natatawan, te? Ambot sa inyo.
Hindi siguro narinig kanina kaya naman na naman siya. Para magkano isang konduya po?
two hundred daw.
Pag per puno po, lima ang isang puno. Pero pag isang tray po bibili niyo, two hundred lang po isang tray. one hundred twenty-eight puno na po yun.
Pwede isang tray na eh. Oo, madami tayo
Ilang piraso to, kuya?
one hundred twenty-eight puno po yung yan may bawas.
Ah, one twenty-eight puno.
Saan bang maganda-ganda? Ito yata.
two hundred pesos.
Yan po.
Yan ang siya medyo.
Ito.
Sa gitna. Yun oh, sa gitna. Oh, sige.
O, diba guys, mura na rin.
O, di guys.
one hundred twenty-eight puno siya, two hundred lang.
Magagandang daw.
Okay na po. Dagdagan lang po ito.
Hindi ko kalalaki ng sili niya, oh.
Ayun oh. <laughs> Binuhat lang oh.
Pwede po.
Ginaganon lang pala. Ano yung kuya yung siling mahaba din?
Parehan po yun. Red.
Parang masyadong malaki na yan, te.
Red hot. Yung maanghang.
Ito na lang oh.
Yung, yung pula, yung pang restaurant, yung gano'n natin eh.
Ito, sili.
Ito na lang oh. Ito yung green, kuya, na ano?
Parang bata pa man yan, hindi.
Tairan din po yan.
Ay,
Yung, ma yung mahaba, yung
sigang.
Yung pangsigang.
Pangsigang.
Ayan po.
Ah, yung pangsigang yun doon.
Ayun na lang sila. Ay, malagbaga.
Tarian. Pwede bang per piece yun?
Ah, uh, bali, panigang po yan.
Pwede bang per piece yun? Yung mga ganun?
Tanungin, pwede naman yata.
Kuya, pwedeng per piraso yung sili na yon, yung sinasabi mo?
Pwede po.
Ay, sige. O tayo maski ano, parang mayroon tayong pang sili ng labuyo.
Ito guys, ito yung pangsigang na sili, yung labuyo, ay yung green.
Kuya, ikuha mo nga kami ng isa. Dito. Kuya, ito daw dito. Yung pinakamaganda daw.
Kasing ganda ng Gigi.
Opo.
Ano kayo nakatanim dito?
Pando daw ang pangsigang.
Ha?
Pangsigang.
Ito naman guys, yung talong na haba. Yung mahaba.
Apay, dadakto na kasta. Ay, sili nga nalagba kasta.
Hindi.
Hindi, yung kuwan parang labuyo ba? Yung nilalagay ko sa...
Ah.
Tarian nga, nagkain kay Tete Wing, di ba may
Ito.
Yung maanghang po.
ginabigay silang sili na pula na gano'n?
Yung nilalagay ko sa sisig. Yung pula.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Walang pre, isa.
Haba ng maintain ko eh.
Pwede ng dalawa.
Tag na yan.
Walang, walang plus one.
Yay! Sabi niya.
Ayun na pala yung pre niya.
Eh, parang maliliit pa man yung kamatis.
Sobra na po sir. Ano po eh, uh, wala pa po kami available na kamatis kasi may mga nagpabook din po kaya yung mga kamatis na yung malalaki, nakabook pa po yun.
Hmm?
Yan doon sa maliit po sana na yan, may, may available dyan.
Hindi pa pwede yan, no? Pero maliliit pa man.
Maliliit pa po.
Di magpapon na lang.
O kaya ako magpabook ka, dyan ka pa rin.
Um,
Hmm.
oo, oh, yun.
Kasi doon nakapabook na yun.
Naka na po eh, naka four weeks na yan eh.
Maliliit pa guys yung kamatis nila, oh. Meron doon, kaya lang may may-ari na.
Na,
Kuya, yung papaya nyo saan? Sa kabila? Yung dwarf? Pwede rin per piece yung bilhin mo, pero limang piso.
Limang piso, ayusan.
Mas mapapamahal ka.
Pintayin mo.
Oo.
one hundred twenty-eight.
Oo. Times five mo.
Times five, ganun.
five hundred.
Oh, doon ka na sa isang tray, two hundred lang.
five hundred eh, no?
May kwan pa to, may pa, baka may pasobra pa. Hindi lang one twenty-eight. Ay.
Doon tayo guys sa may ano, papaya. Dati, ito lang ang ano nila. Ngayon, lumuwang lang kasi mabenta yung kanilang mga punla. Magbay, barangay Magbay. Hindi pala siya Marta. Ah, ito mga malalaki na oh, papaya.
Ano sunflower yan, di ba? Ano yan, dwarf din?
Opo, sunflower po yan. Ah, hindi ko po alam eh. <laughs> Ganun lang po yan eh.
Ayun oh. Ito kuya, dwarf to?
Ah, dwarf po yan, ma'am. Retro yan.
Hmm, Red Royal.
Yung pinano natin doon.
sixty?
Opo.
Yan, sixty pesos naman yung papaya dwarf.
Pili na lang po kayo kung ano sa trip na.
Kahit ano lang.
Yung malago, tas maraming sanga.
Saan ba?
Mga lima siguro.
Yung malago.
Ano naman to oh.
Ano yan naman?
Ano yan? Ano ito? Oh, ano to?
Ilan?
Lima? Lima lang?
Lima? Pili rin kayo eh.
So ano guys, mabuhay.
Ita? Doon pa?
Isa na lang.
Yung dalawa niyo po.
Oo.
Lima?
Lima. Dapat nila at ano yun pa nila, sila, ano yun nila kung magkano lahat.
sixty times five, three hundred, three, four, five, six.
three hundred na yung papaya?
Oo. Di ba sixty isa?
Ba't magkano ang papaya?
sixty? Oo.
sixty daw eh.
Lagi na magaya.
sixty.
Pag mo lang ito, tag limang piso.
three hundred.
Kala mo tag lima lang?
seven hundred.
<laughs>
Lima piso di ba yan, oh? Yung sita, ay yung sili? Oo. Ilang piraso?
Oo. Sampo.
Saan niya nilagay yung pirpiraso niya, oh?
fifty.
Sabi ko sa sana, five.
Baka nadagan.
three, five, seven, seven fifty.
two, four.
Sabihin niyo doon eh, pati yung buto. Saan na yung buto?
Puto pa ako. Tanungin ko eh.
seven fifty?
Oo.
seven fifty lahat.
The next day.
So ayan guys, gagawa naman tayo ngayon ng lamesa.
Kanina pa yun.
Yung ano guys, yung pwedeng tanggalin.
Baliktarin mo ito, Jay. Mataas kasi ito. Doon yung sa kabila.
Para hindi siya pahara-harang dito sa gitna.
Gagawa kami ng D I Y. D I Y lamesa.
Gawang Madonna at Ligaya. Pasita.
Isip mo doon. Pwede na yan. Gawa nga ni Gigi.
Balik ko, balik ko, balik ko.
Gawa nga ni Gigi, di agkukulay rin. Ano, Gigi?
Oo eh.
Buta eh.
Oh.
Hindi man natin paghigaan.
Pwede na yan.
Basta di lang malpak pag nagkakain tayo.
Yung nabili nating talong tsaka sili guys, hindi pa natin matanim dito.
Ano ka tigno?
Papatabasan muna namin yan sa lalaki at hindi namin kaya.
Saan hanggang dito?
Sukat mo tayo. Ay, te, ante.
Dugtong na yan.
Pina-esprehan din namin yan ng ano, pangdamo, kaya lang kabagal naman mag ano, mamatay. Gadilaw-dilaw pa lang.
Ito yung inano mo, ante Paseng?
Siguro ang itatanim lang namin mayang hapon kapag malilim na yung papaya.
Ang pani mo di pinatagbat pa sing may isa.
Pinalagarin ko. Saan yung ating kon?
Ito ang ating dwarf papaya.
Ito. Wala, dito yung malambot. Ito. Ay, ay, nalambutan ko yung kamay mo daan.
Ang hirap talaga pag walang lalaki, ano eh.
Yung kamay mo, ante. Hmm, kairamay mo uli. Kaya mo nga. Liling boys muna kami ngayon, guys. At wala kaming boys.
Tama na yan.
Ang balinang ko na, auntie Pasay. Na, hindi ka nagbili ng pako.
Walang mali.
Hindi mo natin kailangan.
Tali, binili niya.
Tali.
Kahit na eh, kailanganin pa rin.
Lagyan mo na.
Bawasan pa to, ante.
Tapos na putulin to?
Kunti. Masyadong mahaba.
Maigsi ya to. Mababa eh.
Ang tali. Sirigin mong mabuti, Jay.
Ay, siyang metro mo ah. Pag magkain na lang tayo, kanya-kanya sulok tayo, tagahawak sa paa. <laughs> Taga-alalay.
Meron dito pinakagitna.
Iba yan?
Oo, huwag kayo malikot.
Walang akyat
Kahirap kasi pag ano eh, andun kami oh. Nahirapan kami magkain. <laughs> Nahirapan pa talaga eh.
Wala na kasi kami, ano guys. Wala na kaming maupahan ngayon.
Hindi kami makakuan.
Ah, kalayo.
Busy ang mga tao.
Kalayo.
Kaya, babae, lalaki.
Magganong ka oh.
Babae, lalaki, matanda, bata, busy na sa bukid, nagsisibuyas.
Mababaw na itong piston. Oh, ha?
Hindi.
Para lang kami ano guys, nagkakamping.
Uy.
Girl Scout, Boy Scout.
Ngayon pa. Ngayon pa lang gauga na.
Hindi pa naman yung nakasagad.
Kaya natin, ante, oh. Marunong ka magkuha ng kawayan? Ay, honey.
Ito yung magkain tayo, magpalak-palak ka dyan. Pag di mo rin tinanggal, ano, pasalsalapol, magsikip na itong space natin.
Diyan na lang lagarin, ante.
No.
Ne? Lugsit.
Hindi, hindi pa daw kanyan.
Guraw-guraw.
Hindi pa nga yan totoo.
Mataas yan, ligaya. Bawasan mo pa.
Tara, itayo natin.
Mataba yun.
Hmm, tara.
May isang bagsa kawayan na.
Hindi, wait lang, te.
Ipon mo eh.
Kanya man, nayunog ko. Kaya yun na, mm, mm. Lugsit.
Bakit hindi pa tapos yan, tita?
Kalakas ah, oh. Baon na. <laughs> Baon na, baon na.
Di bali, hindi na pantay. Basta ko, pinatanggal.
Pukpukin mo na. Hmm, sige na eh.
Kalakas ah. Talagang ko na.
Pabalagbag mo.
Aray ko.
Ba't di pa naman ay pukpuk nga pirmi?
Pango na pukpuk yan.
Kaya nga, hindi pa eh. Mm.
Pantay na ba?
Madamdama.
Ay.
Hindi nga yung pukpok.
Kapag kasi yung ko.
Nalagaan. Buti yan mabigat.
Kasi ayan yung napantay na.
Oh, purman ikaw dito.
Oh, sige. Sige na.
<laughs> Purman!
Sige na, ikaw na nagsimula dyan.
Sana yun, ante ay? Ito, oh.
Uling!
Silatan mo, wala kayong lapis.
Ayan, oh.
Uring nga.
Oh, yung kanina.
Oh, di yan. Mm.
Tapos to dito.
Diba?
Hmm. Diyan lagay, diyan lagariin mo niya.
Mm, lagare.
Sarang hanggang dito sa buko niya.
Oo.
Putulin na natin para ano.
Ganyan.
Ay, sadtaran ko.
Eh?
Ante, pasi, pakihiram ma.
Teka.
Wait lang daw.
Kung ganyan ang kunya. <laughs> Kung ganyan ang kunya, <laughs> maglaylay ng ganyan dito sa gitna.
Hmm. Lagyan nga natin dyan, oh. Sabi ko, isa
Ayo.
Hindi, lagyan, hindi, lagyan na lang ng, paibabaw na lang natin ng kawayan na ganyan, oh, para di lang mag, oh, para di lang maglaylay.
pa. Yung sa pinakagitna niya.
Kadaming makakapal na kawayan doon na.
Ayan, oh, mga ganito, oh, mga nakayas, nakan na.
Yung, mayroon na nga doon, oh, yung makapal.
May nakayas na.
Ganyan na lang ipatong, bali, para, para, para di.
Pati ito, lagyan natin. Hindi na.
Bali, kahit apat lang na kawayan na ganyan, oh.
Sa gitna lang.
Mm. Wag mo nang ip-, wag nang ipako, kahit itali-tali na lang pag malapit na yun, madaling magtanggal.
Excuse me po. Lumaban. Tuloy lang ito pang
Mahirap yan pag hindi nakadiso.
Ibaba nyo, mahirapan kayo kung ganyan.
Paano nga ibaba?
Diyan mo, paapakan mo dyan. Ganyan. Oo, si, ano pa?
Diyan ka, diyan ka. Diyan. Galing talaga ni Foreman eh.
Hmm, sana, di balay mo. Hmm.
Diyan ka lang muna, ante.
Pati yun, hindi na kunay.
Hindi na. Ano ano pagsobra?
Manipis masyado.
Ikaw na nga, Kuya Efren, at baka bukas pa <laughs> matapos siya. Ole, mabali mo yung alambre. Eh, alambre lagare.
Kung nga, nagakagat siya.
Kulang sa pihit niya. Ne?
Nakagat niya man.
Hindi nagkaga.
Kasi,
<laughs> Muta niya eh.
Ganun yun.
iba kasi ang
Ilang ganyan?
Dahan-dahan kasi ikaw siya mabilis.
Ilan piraso to?
iba kasi ang kwan ng lalaki, ma,
Ayan po. Ayan.
Ibsa.
malakas.
Uriyak lamas do.
Tayo naman kasi ibabaw lang.
Tanggalin ko lang yun.
Nagbusok ko dati ba?
Mm-hmm. Guys, maglaga tayo ng ating pangmeriendang mais. Yan, bagong harvest.
Mas mura yung ilan yung matipid natin, four thousand na kaya.
Ano, tita? Naguguluhan ka na? Okay guys, merienda tayo ng mais.
O, saging ang
Sarap oh.
Hulo matata mga kabita eh.
merienda.
Saka, inihaw na
Saging.
Ano boy?
saging ni Until Pasing.
Init.
Yan. May backup na tayo guys. Si Kuya Friend.
At baka daw bukas pa kami matapos magkuhan, maglagari.
Well, madi may ma malmalpasan natin nga lamisan. Nay.
Ibay lang.
Ito ang sabi nila, kwan na lang daw yung wag nang itali.
Kami. Ganyan ang ginasabi ko kay Joanna noon.
Pakuan na lang, tapos ayan, nahuhugot siya.
Pwedeng pangharang kung kwan.
Pwede mo siyang ano, pwede mo siyang gawing pangharang dyan sa pinto, ganon.
Hindi, kahit kawayan lang. Eh, kung kwan.
Ano siya?
Dalawang kahoy lang, pwede na.
Na sira na.
Kain tayo guys, merienda.
Pakuan sana mo yung
Ah,
Abutan mo nga ako, tita.
Hmm.
Hatiin mo eh.
mm, sarap.
At ikaw na maghati.
Ate na kami ng tipasin.
Ito na, oh, ganito. Huwag na.
Pabawang ko muna yung saging ko.
Full force.
Full force. Yan guys, lalagyan naman tayo ngayon ng ating merienda.
Merienda slash pang pananghalian.
Pananghalian na rin. So guys, ano, luluto tayo ng chicken sotanghon soup.
Huwag niya ano, ay, ay,
Wow. Chicken sotanghon. Alam mo doon?
Masarap dito ngayon kasi masarap humigop ng sabaw kasi ano, malamig, mahangin na.
Mahangin. Oh, di ba guys? Oh, malapit na.
Kabila pa.
Malapit nang matapos ang ating lamesa.
Buti na lang guys, dumating ang
Ante Ligaya ka, pwede ka dyan mahiga.
Kasya kami dalawa dyan.
Hmm. Mga payat.
Buti na lang dumating ang ating mga rescuer.
Malundok di. <laughs> Dalawa magigada.
Kaya lang baka malaki yung isa doon, no?
Puro con good lumber ay. Kaya ito iba pa eh.
Dalawa kami maggiga dyan.
Malaglag.
Tatlo na nga yan. Ka, dalawang kilo man lang yung Santiligaya.
Dalawa lang rin yung kasya.
Lagyan mo ng dito, oh. Malapad na kawaya.
Pan pa yan, saklob.
Parang ganyan, oh.
Hindi, lagyan dito eh ng ano, ng kahoy pa para kipkipan ng ano, dito sa gilid. Oo, ng kawayan. Kaso lang,
Pero magabigat ito.
Pabigat na ng pabigat.
bibigat pa. Ano mo pa, mabigat lalo.
Antay, subukan mo nga magkain kung sakto.
Ito mas malapit. Oh, mas maganda dito magkain.
Kahit nakadaan ng saging na.
Mas maganda din. Mas mahaba kasi dyan eh.
Kain.
Kaya.
Kain. Sarap tulugan yung bago, ah.
Kahit nakaganto ka lang pala, abutan ka ng panan.
Sarap tulugan ng bago kalambing.
Oo ah, malamig yan.
Malamig oh.
Kalambing
Bagong kayas eh. Kapag nakayasan, malamig.
Hmm. Ay, pa sa gitna.
Ganda magkain na.
Hmm.
Dito kaya tayo magdaan sa talugan, malapit.
Ba't gusto niya yan? Yan pa yung kasama mo oh.
Dito, oh, dito, okay pa.
Yan, lalagyan natin siya ng ano, carrots, tsaka Baguio beans.
Pati iba ba, bago putulin.
Parang sopas daw sabi ng Tiligaya.
Hmm, parang ganun. Aray ko. Diyan paki ano nga yung aswete dyan.
Na, okay.
Ilabas mo yung atita.
Hmm, sarap.
Hmm, ayos na.
Hmm, pwede na.
Ito rin sana yan, kabila. Kung may kahoy dito.
Hmm, wag na.
Yan yung ganyan.
Tama na yan.
Bigat masyado na.
Hawakan lang yan oh.
Na, mabigat din pala siya.
Imbis na dalawa lang magbuhat,
Oo.
Na tayo.
apat.
Bumababa.
Pwede yan pangharang dyan oh.
Hindi, tanggalin yung pakwante.
Tingnan tayo pa rin baba.
Pwede natin dyan ipatong dyan, ah.
Pwede palang gawin pintuan yan eh, pagka.
Bango ah.
Ibang, ibang putahe na naman itong meriendahin namin, guys.
Nakabango.
Ngayon mo lang na naman matikman, ante.
Oh, kabango.
Madagdagan na naman yung gayahin mo, ante.
Parang sardinas, ah. Parang sardinas.
Okay, let's eat. Ayan ang aming pananghalian.
Merienda pa ng halian na ito.
Nagkun naman tayo kanina.
Nagmais man.
Yes.
Merienda tayo mga ka-dragon.
Merienda tanghalian tayo, guys.
Merienda po. Kain merienda.
Nagamit na namin yung ano, nagamit na namin yung lamesa. O, di ba? Nakahabol.
Binigyan na lang namin sila Kuya Efren ng chicken soup.
Ano, ante?
Ang sarap to sa tag-ulan ah.
Hmm.
Mag-ulan sana.
Baw.
Parang nakata na yung sarpaw niya, oh. Kasi nagdilaw-dilaw.
Kanyan, yung askwete.
Swerte. Gusto ko mag-igop eh.
May kutsara ako sa pan.
Dito nga ako, ante, pasensya parang mas nila dito.
Yung, yung,
Agpababa na eh. Dito kung ka naglagi pa mo tayo ko.
Sakto lang din to guys, oh.
Ay, kaldo.
okay.
Wala man tayong manok kasi.
Sarap yun. Ano?
Pinaligawan ko yung isang manok ng tigiligaya eh. Maliit pa man daw.
Ewan kung kung naubos na kasi yung mga tiyag na maglaki. Kinain ng kwan. Buwak.
Ano na, wala na naman dalawa ko na yun.
Wala na, hindi na nagbalik. Hmm?
Ay, gusto ko lang po i-shout out si Tita Teresita Mus from Urdaneta City, Pangasinan. Hello po. Ingat po
Hello
Hello po!
kayo dyan, Tita.
po! Thank you po sa panunood sa
Ingat po kayo dyan.
Yes, lagi yan nanonood si Ma'am Teresita.
aming YouTube channel. Ayan, salamat po.
Shout out kay Sir Willie Mendoza. Hello po, ingat po kayo dyan.
Hello po, Sir Willie. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Walang makita yung kwan nga, yung ilaw na ano nang tawag doon?
Gusto niyo daw yung Alexa?
Alexa, open the light.
Alexa, bukas ay bukas na ang ilaw. Baka makalimutan ko yung pangalan niya, hindi ko na makwan.
Alexa.
Ligaya, sabihin mo na eh. Uy! Ligaya, pakibukas ang ilaw.
Ay.
Ante, magluto ka daw doon sa may kusina niyang maganda.
Hmm, hindi ako,
Kaya mo hindi?
Anong...
hindi ko bagay doon.
Bakit?
Hmm, hindi ko alam magpindot.
Nakakatakot yung Turuan ka naman.
Hmm? Malipat, malipatak doon.
Magpindot. Kung gasol, okay pa. Kailangan pag ganun kagandang kalam, magaling ka rin magluto.
Belated happy birthday din pala kay Milot.
Happy
Yan, birthday
Happy, happy
Happy
po.
birthday!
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 Si Adeng Milot, happy birthday.
Ang daming handa ni Milot.
Mm.
Kailan?
Tapos na.
Eight?
Pareho pala kami ni Milot. November.
November. Daming handa.
Pareho maganda. Charot. <laughs>
Regards na lang kay Ate Nels at kay Bossing Emil.
Siyempre kay Ate Grace din. Tsaka kay Dudots. Kay Dudutski.
Kay Dudutski.
Ito ba?
Okay, pagkatapos gamitin, iligpit na yan.
Iligpit ng maayos.
Kun lang to guys.
Kaya lang oh.
Double purpose.
Oh, di ba?
Double purpose to guys. Pangtakip lang namin dito oh.
Malaki.
Ang kalaki mo. Walang makailangan ko.
Talian kaya?
Itumba, medyo itumba nyo eh.
Yan. Ano? Pinasiguro ko na nga ano.
Iwarsi mo din ah, sa malayo.
Gutom. Ang dami ko oh. Masarap na yung pagkain.
Kulay, kulay, kulay.